Sa pamamagitan ng salo-salo, ipinagdiwang ang pagtutulungan at pagkakaibigan ng sister cities ng Baguio.
Your presence proved the power of global and national collaboration. Let us continue to strengthen our bond, learning from each other.
Our shared aspirations for peace, progress, and understanding bring us together.
Kinabibilangan ito ng San Antonio, Texas, Vallejo, California, Honolulu, Hawaii ng Estados Unidos, Vaughan City, Ontario ng Canada, Quebec at Gongju Cities ng South Korea. Kasama rin ang Hanyu City ng Japan, Hangzhou ng China, San Jose, Nueva Ecija at ang pinakabago sa sister city ng Baguio, ang Narvacan, Ilocos Sur, kung saan isinabay sa welcoming dinner ang signing ng Town Twin Agreement sa pagitan ng Narvacan at Baguio.
Baguio City will always be the older brother or sister. It is our honor and privilege that you accept to take us under your tutelage.
The process of learning is not one way. It is mutual. And we will be learning from each other.
Para sa ibang mga delegado ng sister cities, ito ay pagkakataong magkaroon ng kolaborasyon sa ibang mga lugar, lalo na sa mga oportunidad na maaaring ibunga nito.
So I think we can strengthen our relationship even more by uh, exchanging our locally made products.
In an increasingly uncertain time, it's vital that we build these bridges so that one day our children and grandchildren might cross in peace.
이해와 우정으로 다지고 있습니다.
In addition, we keep strengthening our friendship through continuous exchanges and cooperation.
Ang Sister City Program ay isang formal na partnership sa pagitan ng dalawang syudad, munisipalidad o bansa. Sa pamamagitan nito, nagkakaroon ng pagkakataon ang dalawang lugar na magtulungan sa iba't ibang sektor, kabilang na ang culture, sports, agriculture, education at iba pa. Kabilang narito ang ilang programa tulad ng Seasonal Workers Program, sports engagements at mga medical missions. Sa pamamagitan ng pagtitipong ito, umaasa ang bawat delegado, lalo na ang lungsod ng Baguio, na mapaunlad ang pagkakaibigan at pagtutulungan ng bawat isang kabilang sa sister cities. Nico Gatchalian para sa P I O Baguio Balita.